Po ay magdadala ng wheelchair. Doon sa, saan block ba yun?
Block thirty-one daw.
Block thirty-one. Block thirty-one.
thirty-one kay Sir Rogelio National.
Kay Sir Rogelio National.
National.
Ayan.
Tita Rogelio National.
Ayan. Tulak-tulak po ng aming sekretary. <laughs>
Donya, upo ka na.
Ayoko, baka mangitim ako eh.
Ayan.
Bagong lagay ng ano, tire block.
Walang dami.
Malapit na po kami.
Layo, layo pa, di ba? Ang Block thirty-one doon sa may taas pa.
Layo.
Layo pa tayo.
Ah, malayo pa ba? Kala ko malapit na tayo na.
Layo. Yung Block thirty-one doon pa sa dulo-dulo.
Ah. Ah.
Saan sila ba? Saan pupunta?
Ah.
Doon. Balik ka? Saan sila banda dumaan dito?
Dito ba daan?
Asa na sila?
Eh, medyo malapit na po kami.
Ayan po yung aming team ng nagkaisang residente.
Kadiliman lang.
Ayan po si si Vice, saka si Secretary,
Nagagalit. Malapit na, malapit na.
saka si Pres, ayan. Ayan. Ayan po yung aming mga kasapi, mga nahuhuli. Ayan o.
Hello! Madilim. Hindi, maliwanag naman sa kanya eh.
Ayan, nandito na po kami. Ayan, dito po.
Dito, dito. Ikaw ang mauna pa rin, Nori. Sandali lang.
Ayan po yung bibigyan namin ng munting tulong na wheelchair.
Kanta na, yung kantang caroling.
Ayan.
Caroling na, caroling na.
Ayan na.
Pasko ay sumapit.
Ayan po, magbibigay kami ng munting tulong.
Sige, tuloy na.
Ayan po ang aming sekretary. Ito yung aming president.
Ang Pasko ay sumapit.
Ayan.
Dapat, dapat talaga kinakanta.
Ito yung mga kasapi.
Hindi, dapat talaga kumakanta tayo.
Ayan. Ayan po.
Oo, dapat talaga. Kasi natin yan eh.
Ayan po ang, ang handugan namin ng munting tulong.
Bigayan natin.
Joy to the world, the Lord.
Ayan. Ayan.
Heaven
Ayan po.
Ay,
Ayan.
Chat na yan, Mare. Halika na, Mare.
Ayan po. Ito po yung bibigyan namin ng konting tulong.
Gandang gabi po.
Ang tulong ng nagkaisang responde.
Oo, ito yung ano na tulong ni ano, Story na nagkaisa.
Ito po siya.
Magandang gabi.
Tulungan namin.
Gandang gabi po.
Magandang gabi po.
Oh, ayan si Pare Park. Mm.
Ito po sila.
Nagkaisa.
Kasama sa bola.
Ayan po siya. Yung binigyan ng
Pasok po kayo, andito yung mga miyembro.
Yung binigyan po ng tulong.
Pasok po kayo, dito po kayo.
Ito po siya.
Bert! Bert!
Ayan po.
Magandang gabi po.
Ginagawa mo
Magandang gabi po.
Ayan po. Magandang gabi po.
Sa inyo, may...
Ayan po yung asawa.
Po.
Hmm.
Salamat po sa marami sa inyo.
Dito po, para makilala po kayo ni ano, ng ibang mga ano, ibang mga kasama natin sa nagkaisa.
Hindi, para makilala po tayo. Maraming salamat sa inyo.
Yan. Ay, ito po yung ating tutulungan.
Ito po.
Nakahiga si paring Roger.
Ito po siya. Ayan po.
Salamat.
Oh.
Talagang sabi nga niya, ma, hindi na ako nakakalabas. Eh, wala pa tayong wheelchair eh.
Mm.
Sabi ko.
Natuloy na yung check-up niya nung nakaraang ano, hindi rin.
Hindi na, na hindi na rin natuloy. Gawa nga ng pagdating ko sa ospital eh, minsan ay sira ang wheelchair.
Wala kasing maharap na vulcanizing shop eh.
Oo nga eh.
Eh, ang ginawa, bu- bumili na lang ng bago.
Hindi, nawala. Nawala yung sample eh.
Mm.
Salamat po ng marami.
Di ba minsan tinanong kita kung ina, na ano
Ito po yung beneficiary natin, nakahiga.
Ayan po yung beneficiary. Ayan po.
Eh,
Nagda-diaper po siya?
Hindi naman po.
Ah, akala ko nagda-dia kasi may diaper po sa bahay.
Bumi. Kasi kaya ganyan yan, nagkataon po punasan ko, kaya hinubarang ko. At hindi nga naligo, bukas na ligo.
wag na natin siya pasakay, paupuin dito.
Oo, dito na sa ano.
Oo, wag na muna ngayon. Kasi,
Ayan po.
tagal na, ilang ano ba to na hindi nagamit na
Salamat sa inyo. Ba, siguro, mga ilang buwan lang.
Babantayan mo lang, baka magpunta mo rito sa
mga September, no?
<laughs>
Ah, mga September o August?
Oo, ba? Mga oh, August, sorry ko. Kung kinuha yung luma.
Ilang taon na po siya?
sixty-two po.
Ah, sixty-two na.
Oo. Hindi na nakalakad eh.
Senior na pala siya.
Ano ito yung second boss ko, nakaganito ako.
Hindi naman pa. Talagang, Jen! Wala. Ah, shit pala. Ano ba yan?
<laughs>
Shit. Thank, thank you sa inyo.
Wala akong
Maraming salamat sa inyo.
Oh, hindi na kami magtagal
God,
Sige po.
para hindi na namin kayo
Salamat po.
oh, God bless po.
ma...
God bless.
Sige po.
Para makapahinga po.
Sige po.
Salamat.
Salamat po. Ayan po.
Salamat po. Yeah.
Po, pauwi na kami.
Salamat po.
Pwede na kayo magpasyal.
Pwede na paarawan pag umaga. Bukas bago ko paliguan.
Ayan po yung aming mga member sa labas.
Ay, opo, ay.
Malalaki.
Yan po ay nagdadaong.
Oh.